So, good morning mga ka-RoyzKIE. Uh, voice over po muna tayo ngayon kasi Bisaya po yung gamit kong lingwahe dyan. So medyo matagal din tayo hindi nakakapamutok ano. So naka-video para sa YouTube. Sira po kasi yung ano ko, yung chest holder. So sa bandang yan po, meron na po tayong mga nahuhuli pero ah, hindi ko po na-videohan yung iba kasi yari po ng masama yung panahon. Eh, akalain mo yung pabukso-bukso lang yung araw. Saka makulimlim pa. So, hindi ko na po na-video yung iba. Tsaka hindi ko, hindi ko po makuha na ng magandang video yung ano po, yung pinaputukan ko kasi wala po akong holder. Wala po kasi tayong pangbiling chest holder kaya, kasi hindi po tayo monetize mga ka-RoyzKIE. So ayan po, mahigit isang kilo na po yung huli natin dyan. Um, anim na piraso na po yun. So dito po banda, uh, nilinisan na po natin. Tsaka biniyak po natin. Mayroon po mga malalaki dyan. Ah, uh, sampung daliri. Kaso, biyak na. <laughs> So ayan, lagyan natin yan ng ano, ng pangpalasa. Ito po yung uh, ginawa natin dyan kasi po ano, uh, wala po tayong mga ricados. So ayan po. Uh, patuloy lang po sa tayo sa panonood hanggang matapos. So sa hindi pa po dyan nakapag-subscribe mga ka-RoyzKIE, uh, ano po, paki-subscribe naman po. Palambing naman po dyan kahit konting lang pong lambing. Uh, like and share. Tsaka subscribe na din po. Eh, konting gawain lang po yan pero ang laking tulong na po yan sa aming mga maliliit na mga vlogger. So, paki kung meron din po kayong nagustuhan, paki-comment na din po. Ayan lang po yung mga kunting lambing po namin dyan. At dyan lang din, dyan lang din po kami ano, humuhugot ng uh, lakas sa aming pagbablog. So dito po banda mga ka-RoyzKIE, uh, sa pagpisil ko po ng isang limon, tumalsik po sa aking mata. So parang <laughs> nakakaluha o <laughs> nakakaiyak din po yung ano, yung pagtalsik ng limon. Sobrang ano po, sobrang ano ba, hindi ko ma-explain yung naramdaman ko sa aking mata eh. Kaya napapikit na lang po ako habang pinapatuloy ko po yung pagpipiga ng limon. So, Simpleng ano lang po yan, simpleng lagay lang po ng mga ricados, lemon, paminta, uh, konting granule, asin. Tsaka binaliktad ko na din po para pantay po yung lasa ng ating ano, piprituhin. Ayan, lagyan ko na po ng asin. Eh, medyo malaki na din po kasi ito, kaya medyo dinamihan ko na rin po yung uh, nilagay kong asin. So ayan po. Uh, malapit ko na po yung ano, uh, ipiprito. Uh, konti-konti lang po. Nalagyan ko na naman po din ng ano, ng lemon. Ayan, granules. Ayan po, uh, nilagay na po natin yung mantika. Kasi ano, medyo nakakagutom na po. <laughs> Ayan po, inuna po natin yung medyo malaki kasi po ano, baka uh, maagang umitim yung mantika natin. So hindi siya masyadong magandang pagkaluto. So ayan, uh, at ayan po, nakaluto na po tayo. Kunti-kunti lang po, uh, makakakain na po tayo. So konting-konti lang po yung nilaluto dyan. At makakakain na rin tayo. So thanks for watching!